Sinampahan ng kaso sa NBI ang Comelec dahil sa so sumunod iligal na aktibidad para dayain ang halalan. Ayon kina Baguio City Mayor Benjamin Magalong, Vice Mayor Harold Respicio at iba pang pa complainant. Si Margaret Gonzalez magbabalita. Nah nap na sa formal na reklamo ang Commission on Elections sa COMELEC sa National Bureau of Investigation o NBI dalawang buwan matapos ang eleksyon. Sinampahan ito ng paglabag sa Anti-Cybercrime Law sa NBI Anti-Fraud Division ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong at ni Mercedes Isabela Vice Mayor Harold Respiso. Kasama pa sa mga nagsampan ng na reklamo laban sa Paul Buddy ay si dating COMELEC Commissioner Augusto Lagman grupo ng mga bishop, retired generals, mga abogado at iba pa. Alegasyon ng mga nagreklamo, gumamit ang call body ng software na may 3.5 program version sa automated counting machines noong halalan. Gayo Sinampahan ng ka.